Magandang umaga kababayan. Ipapakita ko lang tong itinuloy natin na hinukay na pond. At ito'y forty inches lang yung lalim yung hinukay natin. Pero pag nailagay dito sa taas yung lupa na natanggal natin, medyo mataas na. At linalagyan ko ng sako na ganyan. Ito, papakita ko lang. Para pag bumaba yung mga ducks natin dito at saka umakyat, hindi matatanggal yung lupa. Para hindi naman pupunta agad dito sa ating paglagyan ng tubig. Yan, papakita ko lang kababayan yung paggawa natin ng pond sa liguan ng mga alagaan natin ducks. Yan, medyo gutom na tayo. At mamumulot tayo ng itlog para lutuin na sasabawan natin. Kasi alas sais nang pumunta tayo rito, alas nuwebe na. Lalagyan natin mamaya ito ng tubig. Kukuha lang tayo ng itlog kababayan. Tignan natin kung may itlog yung mga itik. Wala. Doon sila siguro sa kabila natutulog. Tignan natin.
Yan, mga itik natin. Sana may makuha tayo. Kasi itong mga itik natin, hindi naman to kumakain ng laying mass. Kaya mangingitlog sila kung gusto nilang mangitlog. Pero pag mag-breed na tayo, lelayingin natin mga to. Yan. Ay, meron. Yan. Yan. Ayan, okay na to. Ay, meron pa doon. Pero ito lang ang kailangan natin. Merienda natin. Magluluto lang tayo. Papakita ko rin sa inyo kung paano tayo magluto ng masarap na sinabawang itlog. Ayan. Luluto lang tayo. Ito kababayan, yung lulutuin natin ngayon, huhugasan lang natin. Kunting Chinese petsay, sibuyas na dahon, at saka tong itlog. Pero apat tong itlog, tatlo lang yung lulutuin natin. Di natin kaya yung apat. Tatlo lang. Yan, lilinisin lang natin itong mga lulutuin natin. Ito yung sasabawan natin. Papakita ko na lang kung paano magluto. Yan na lang, tatlo lang. Yan, isasalang na natin tong pagpainitan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig.
Kasya na yan. Saka lagyan natin ng asin. Saka pakuluin natin. Hanggat kumulo yan, saka natin ilalagay yung itlog mamaya. Asin lang ang ilalagay natin. Pero takpan natin kasi mahangin dito, baka mahulugan ng dahon. Yan, hanggat kumulo yan. Habang pinapakulo natin yung pinapainit natin na tubig, ihahanda na natin tong rekado natin.
Lagyan din natin ng isang sili. Pangpaanghang natin. Kunti lang para hindi masyadong maanghang. Yan, lalagay na natin. Halo-halo na yan. Ito na yung hiniwa natin kababayan, yung uh, Chinese pechay, sibuyas, at saka sili. Yan. Ayan na siya. Ngayon, lalagyan na natin ng kunting pangpasarap lang, magic sarap na lang ilalagay natin kasi ito lang gamit natin dito. Yan, konti lang. Yan, soy. Konti lang ilagay natin. Yan. At saka kunting patis, konti lang ha. Yan. Kasi konti lang naman itong lulutuin natin. Halo natin. Yan. Ngayon, ihahanda naman natin yung itlog. Ayan kababayan, dahil tatlo ang lulutuin natin na itlog, ilalagay muna natin sa mga platitong maliit ang tatlong itlog. Ayan. Dapat hindi mabasag yung pula niya. Ayan. Ganyan para eksakto sa pagluluto natin. Dapat hindi mabasag yung pula. Tignan na natin kababayan kung kumulo na tong tubig na pinainit natin. Ayan, okay na yan. Lagay na natin tong itlog kababayan. Kailangan hindi pa rin mababasag tong itlog paglagay natin dito sa tubig. Yun.
Ayan. Lulutuin natin to mga five to eight minutes kababayan bago natin iahon. Dapat habang naluluto ito, hindi pa rin mababasag yung pula sa itlog. Kaya kailangan hindi masyadong mainit yung tubig para hindi mababasag yung pula niya. Ayan kababayan, takpan muna natin. Kailangan hindi masyadong mainit para hindi kukulo tong tubig, para hindi mababasag yung pula yung itlog. Tingnan na natin kababayan kung luto na. Ayun. Ayan kababayan. Tingnan lang natin. Muna, pagluto na. Okay na. May walong minuto na kababayan, kaya kunin na natin yung itlog. Siguradong luto na to eh. Hatiin natin, dumikit. Buong buo kababayan ha, yung itlog oh. Yan. Ngayon, tapkan ulit natin tong tubig. Yan. Kasi pakuluin na natin to ngayon. Dahil dyan din natin kukunin yung sabaw niya mamaya. Ihahanda lang natin yung itlog kababayan na linuto natin. At ihahalo na natin dito sa ginawa natin kaninang rekado niya. Pero ito fresh, hindi natin lulutuin. Yan. Pero yung isa, hihiwain natin para mas madaling kakalat yung kanyang pula. Ayan, kitang-kita natin kababayan na ito'y lutong-luto. Ayan. Papakita ko lang yung kanyang laman. Ayan. Luto siya oh.
Ilalagay na natin kababayan. Napakasarap to kababayan na luto na may sabaw na itlog. Ayan na kababayan, oh. Ngayon kababayan, lagyan na natin ng sabaw. Buksan na natin to. Ayun. Kaya linagyan din natin ng asin kanina para may lasa itong tubig. Ayan. Ayan na kababayan, pwede na. Subukan nyo rin to kababayan, napakasarap to na sinabawang itlog. Di na natin kailangan na lutuhin pa tong rekado. Kahit ano yung gusto ninyong ilagay na gusto nyong lasa, yung sabaw, eh, okay lang. Ayan kababayan, kainin na natin ngayon at mainit pa tong sabaw niya.